So yun guys, so papakita ko sa inyo ang drone ko. Dahil umuulan na dyan sa labas, dito ko lang paliliparin dito sa loob. So, iro-room tour ko kayo dito gamit lang ang drone. So, bago ko ipakita sa inyo, intro muna tayo. So, ito ang drone ko. So, ito. So, paliliparin na natin siya ngayon. Ito, makikita niyo na sa camera.
A few moments later.
So, yan pala guys. So, niro-room tour ko na kayo gamit ang drone. So, po una, pupunta muna ako dun sa, ano, sa kwarto. Yan, sinubukan ko lang pumunta sa kusina. Baka biglang mag-wild, kaya, ano, kaya agad ko pinabalik sa loob. Sabi niya, lightning, it's too dark, baka biglang mag-wild yan, yan, oh, tingnan mo. Kaya biglang bumibilis sa papansin nyo. Yan, oh, dahil naman kasi altitude mode, sabi ang gano'n. Yun si Papa, oh. Ayan, so pinunta ko kayo dito sa kwarto. Papakita ko yung kwarto setup ko. So, ayan yung aparador ko. Ayan yung, yung, yun yung mga surround, subwoofer, tsaka yun yung T V, at nandyan pa yung stereo, yan yung nagpapatunog sa surround. So, ayan yun, no? May lampara pa dito. So, ayan yung jigsaw puzzle na binuo namin ni Papa. Nagtulungan kami kung paano buuin. Naruto. So, tayo ay lalabas na. So, kita nyo ba ang palipad ng drone ko dito sa loob ng bahay? So, ano, doon sa kusina, eh, hindi ko mapunta doon kasi baka biglang mag-wild. Sabi niya na ano, lightning, it's too dark. Sabi niya gano'n. Baka biglang mag-wild o magwala-wala doon sa kusina, gano'n. Kaya hindi ko lang pinunta doon, pinunta ko lang din sa kwarto ko, gano'n lang. So maraming salamat sa panonood. Magbigay naman kayo ng like, share at subscribe. So hanggang dito lang po tayo. Bye!